Saan? Saan? Saan ahas? Ah. <laughs> Wala yan. Kaliit-liit yan.
Nag-ano yan?
Ha?
Mag-ano yan?
Hawakan mo, hawakan mo.
Mga habol.
Hawakan mo kay hawakan mo.
Iyan mo, hayaan mo lang.
<laughs> Kumuha nga ako ng stick eh.
Hindi, hayaan mo.
Hindi tayo makadaan dyan.
Hayaan mo lang siya muna umalis.
Hindi yan alis dyan.
Hayaan mo lang muna umalis. Huwag mo pakialaman.
Natakot si Commander dyan sa ahas. Ayan.
Eh, doon ka na, doon ka na.
Maliit lang naman.
Ay, dadaan po kami. Makikiraan po.
Kukuha kasi yan ng ano, ng tubig. Nag-iinom, nauhaw.
Ayun na. Ay, ayan mo. Ano lang. Hayaan mo lang siyang dumaan.
Hindi dadaan yan, ano?
Ay, pupunta nga dito.
Nakatingin sa'yo, oh.
Makikiraan lang po kami.
Kaya kuha ka ng stick doon.
Hindi, hayaan mo lang siya.
Hahabulin ka yan. Kuha ka yung stick.
Eh.
<laughs> Takot na takot si Commander. Itatabay lang ho natin yan, oh. Nandun ka sa kanyang lungga. Nakatingin dito. Dadaan lang daw. Dadaan lang kami.
Ara lang.
Nakatingin sa'yo. Ayan, oh. Ayan.
Makikiraan po kami, pwede.
Hindi daw pwede.
Dadaan lang po kami.
Oh, ayaw, umiiling.
Ay, dito na kita pamaagi ha. Dito na kita maagi kapihak.
Umiiling siya eh.
Oo nga, ayaw nga. Halika na.
Akin na yung stick.
Huwag na nga, doon na tayo sa Huwag mo pakialaman yung bakit ko mo nakakahita.
Saan?
Jay, antayin mo kami dyan. O, halika.
Oh, doon ka. Saan tayo dadaan?
Dito.
Pambira. <laughs>